Hello guys, magandang umaga sa inyong lahat guys, lahat ng mga subscriber ko, magandang umaga, lahat ng mga followers ko guys, magandang umaga. Panibagong vlog na naman to guys, at magluto tayo ng sabaw na ano guys, sinigang na lapu-lapu guys. Luto ang ating lutuin ngayon guys, sa umaga guys, yan, lapu-lapu. Yan. Sigang natin guys, isigang. Yan guys. Binili ko lang ito guys kasi sa palengke guys, hindi ko nakakuha ang video kanina guys sa palengke guys. Kaya nagmamadali ako guys, kaya mayroon ako biniling iba guys. Yan. Kaya dumaan lang ako sa palengke, bumili ng isda. Yan na guys. Isa pa naman ito. Yan o. Yan, yan o. Ay guys, at ilalagay natin sa kaldero guys yung ating pinakulo na yung pinakulo na tubig guys. Sabaw, magsabaw tayo. Yan o. At ating buksan guys. Yan o. At kumulo na siya mabuti guys. Ilagay natin yung isda. Yan o. Yan. Okay. Buksan natin at kumulo na guys. At ilagay natin yung talbos. Talbos ng kamote guys. Guys. Mas guys sa ating kinilaw. At yan na guys. Lutong-luto na ang ating sinigang na lapu-lapu. Yan na guys. Oh. Oh, yan na guys oh. Nakikita nyo guys oh. Yan oh. Natin yung lamas, luya at saka sibuyas. Yan guys. Higaan natin yung kalamansi guys. Maliit na buongon guys.
Okay. Lagyan natin asin. Lagyan natin suka guys. Ito asin guys, oh, nilagyan ko na asin guys. Yan na guys, ang ulam namin guys, yan oh. May sinigang guys, at saka yung may karne guys na may mais. Anong tawag yan guys? Anong tawag sa inyo guys? Comment nga guys kung anong tawag sa inyo yan. Luto na yan oh. At saka kinilaw guys, yan oh. Ayan. Guys, kain na. Mahiya ba yung ano guys? Kasama namin guys magkain guys. Ay, magkasabay sa ano guys? Magkasabay sa kamera guys, mahiya sila guys, mahiya. Ang sarap ng nilaw guys.
No gold is not in her. She's a